Ganito po ang galawan ng isang repossessor, repo man or skip tracer. Madalas na nakamotor at hihinto para mag-fishing ng mga sasakyan. Tinitingnan namin ang bawat plate number at conduction sticker ng sasakyan. Kung ito ay nasa aming listahan na nakalagay sa isang Excel list. Ito yung listahan ng hinahanap na sasakyan na hindi na binabayaran sa bangko o financing. Karaniwan ito yung mga sasakyan na itinago at inilipat sa ibang lugar. Mga nagluan na umalis sa kanilang registered address ng magluan. Gayon din yung mga naibenta, naisangla, naipasalo, at naipatalon. Ang nakakalungkot dito, minsan sa isang buyer in good faith na ito nahaharang sa pag-aakalang ang nabili nilang second-hand na sasakyan ay walang pagkakautang sa bangko o financing, ngunit humahantong ito sa pagkakahatak ng sasakyan. Dito sa listahan ko, kasama rito ng mga plaka ng mga lumalapit sa akin na naging biktima ng scam sa pasalo. Approval for sale at Talon Casa. Sana lang makita ko at maitawag ko sa biktima at sa bangko para ma-recover ang nawawalang sasakyan na nakapangalan sa biktima. Gayunpaman, mag-ingat tayo sa pagbili ng second-hand na sasakyan. Just um, kahit ang mga bangko at malaking financing na nagka-cater ng second-hand financing ay naluloko dahil na rin sa kanilang kakulangan ng pagdo-double check na kung ang iniloloan sa kanilang sasakyan ay walang problema. Hindi sapat na may original na O R C R ang isang sasakyan at ito ay nakarehistro sa L T O dahil may ibang second-hand na nakapagtatakang nairerehistro at naitra-transfer sa ibang pangalan gayong ito ay hindi pa bayad at nakaloan sa isang bangko. Kaya pag nakita ito ng isang repossessor ng bangko, nauwi ito sa hatakan ng iyong nabili o nailuan na sasakyan. Sundan lang ang aking mga video at ipapakita ko ang isang dahilan na hindi ginagawa ng isang tao, ng bangko o ng financing na bumibili at nagpapaloan ng second-hand na sasakyan doon kaya sila nabibiktima.